Na-curious ako kung effective ba kay Wanwan ang Sky Piercer, dali-dali ko itong sinubukan sa actual game. Sa tulong ng item na ito, hindi ka na mahihirapan makapag-execute ng kalaban dahil ito ay mabisa na pang-finisher. Ang kailangan mo na lang gawin ay makapag-kill secure ng enemy heroes upang makumpleto ang stacks nito na aabot hanggang eighty. Dapat mo tandaan na sa oras na ikaw ay ma-execute ng kalaban, mababawasan ang iyong stacks ng thirty percent. Makakabalik na nga ba si Wanwan sa meta sa tulong ng item na ito? Kung nais mo gamitin ang item set ko, unahin mo ang corrosion side kung saan ang basic attacks mo ay magkakaroon ng eighty extra physical damage at mas slow ang target ng eight percent sa loob ng one point five seconds at umaabot ang stacks nito hanggang five. Bukod dito magkakaroon ka rin ng extra six percent attack speed sa loob ng three seconds cap at five stacks. Sunod naman ay Sky Piercer pang finisher, Demon Hunter Sword pang counter sa mga tanky heroes, Wind of Nature para sa physical damage immunity, Wind Talker para sa splash damage, at Golden Staff para sa enhanced basic attack effects. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen adaptive penetration, plus ten adaptive attack at plus three movement speed. Fatal na may five percent critical chance at ten percent critical damage. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.